Kaninong employer kaya ito? <laughs> Kahit matagal na ako sa aking mga employer, mga day, no? Meron akong mga earrings, hindi ko sinusuot sa bahay. Meron din akong singsing, hindi ko rin yan sinusuot sa bahay. Na, manatiling, anong mga jay, manatili kayong simple sa loob ng bahay, mga jay. Kasi nga, yung mga employer natin, may mga employer na okay lang kasi kapag susumusundo ako sa aking mga alaga, may mga nakikita akong mga kunyang na naka-shorts, maliit na shorts, naka-sleeveless, tapos yung may mga earrings sila, yung mga ganun, tapos yung iba nga may makeup pa nga sa mukha nila kapag magsusundo sila sa sa kanilang mga alaga. Ako mga jay, no, parang losyang talaga, losyang, hindi, hindi parang, losyang talaga ako sa loob ng bahay mga jay kasi uh, ayo ayokong mag-ano yung employer ko mga day kasi ma- dapat marunong tayong ano ba makiramdam kung ano yung mga employer natin. Tapos wala din akong ano mga day, bawal din akong, dati din naman sinabihan ako ni ma'am ko na bawal akong mag color sa aking mga kuko. Oo. Gustong gusto ko nga magpakilay mga day, kaya lang pinipigilan ko talaga mga day kasi nga baka uh, tawag nito yung mga employer ko ba. Hmm. Baka mas lalong maging bad mood sa akin. <laughs> Tapos alam niyo ba guys, yung nung bagong ano nga yung hair ko mga day, galing akong vacation ba, tapos magpaganda man tayo ng buhok, di ba? Mm, naiba yung ano ni ma'am mga day, yung mood niya sa akin. <laughs> Kaya kayo mga jay, kung naging simple kayo from the start, ah, maging simple na lang kayo guys. Tapos sa off day na lang kayo magsuot ng yung mga abubot sa katawan mga jay, ah, no? Ako tinatanggal ko talaga mga jay. Sa, sa labas na ako mag-lipstick, sa labas din ako mag-aayos ng kilay minsan. Sa labas din, sa labas ko din sinusuot yung mga earrings ko at mga singsing ko mga day. Tapos pa, bago ako pumasok ng bahay, syempre empty-handed na ako mga day. Tapos yung lipstick ko, wala na yan. Para walang masabi yung mga employer natin ba kung gusto mo pang magtrabaho sa kanila. Pero kung hindi mo na gusto magtrabaho sa, kan mga, sa kanila mga day, hindi gumawa ka lang paraan para hindi kanila i-renew. <laughs>
Sa halagang one hundred pesos lang mga Jai. Alam niyo ba mga Jai na pwede na kayong mag-open ng bank account sa B D O? Tadan. Ito yung gamit ko mga Jai since uh, twenty fifteen mga Jai. So, yung unang bank account ko mga Jai ay na-close yun kasi yung twenty seventeen, twenty fifteen to twenty seventeen, uh, pag uwi ko sa Pilipinas, lahat ng naipon ko ay winithdraw ko. Tapos hindi ko na siya nahulugan ng isang taon kaya nag-close na yung ano ko mga Jai. Uh, na-close yung A T M ko. So, yung pangalawang abroad ko mga day, so nagkuha ako one hundred pesos pa rin mga day, no? Tapos, uh, dalawa ito eh, uh, may passbook na ito, tapos yung passbook ko ay iniwan ko sa aking husband. Kasi every time na magsasahod ako mga day, tapos maghuhulog ako sa aking uh, ipon challenge, pinapa-update ko sa kanya kung napasok ba yung hinulog ko mga day. Kasi kung dito kayo sa ibang bansa mag-open ng bank account mga day, like P N B dito sa Singapore, one hundred dollars yung kailangan bago ka makapag-open ng bank account mga day, di ba? So mag-open ka ng bank account mga day kasi iba pa rin kapag meron tayong uh, bank account kasi hindi natin mauubos yung ating pera mga day sa kakapadala, <laughs> no? Iba pa rin mga day kung may ipon tayo.